Love cannot be measured by how long you wait, it's about how well you understand why you are waiting. Kumalat sa social media ang post na ito ni Paulo Avelino, na noon pa palang November 13, 2017.
Chikatezz today.
Ang daming napahanga at bumilib kay Paulo, iba daw kasi ito magmahal, kung totoo man ang nasabing post ni Paulo, masasabi nga talagang tunay na pag-ibig ang feelings ng aktor kay Kimmy. Kahit pala nagkaroon ng karelasyon nun si Paulo, hindi pa rin niya nakakalimutan si Kim. Ito pa rin ang hinihintay niya. Ganun nga daw talaga kapag nagmamahal, hihintayin ka, gaano pa man ito katagal, matagal na pala talaga hinangaan ni Paulo si Kim. Hindi biro ang 13 years na paghihintay, subalit nagawa ni Paulo, dahil malalim talaga ang feelings niya para sa kanyang Chinita Princess, kaya naging matyaga siya. Matatandaang sa isang interview, first time daw niya nakita si Kim ng personal sa fashion show ng Bench, na starstruck daw siya at pagdaan ni Kim, napaoy Kim Chiu daw siya, bakas sa mukha ni Paulo ang saya habang ini-interview tungkol kay Kimmy. Makikita nga sa video na nakatingin talaga si Paulo kay Kim, at habang naglalakad siya, may paglingon pa talaga siya sa aktres.
Impression, syempre, medyo nakaka-starstruck rin when you see an artist na, an actress na hindi mo kadalasan nakikita. Kaya pagdaan ni Kim Chiu, Kim Chiu, Kim Chiu.
Matatandaang sa interview ni MJ Felipe sa KimPau, ay mayroong binulong si Paulo kay MJ, malamang ang binulong ng aktor ay matagal na nitong crush si Kimmy, ngunit dahil nga may kasintahan si Kim nung mga panahong yon, kaya hindi siya makalapit.
Dami kasing list of actresses in the Philippines eh.
Yeah.
Why of all, Kim?
Bulong ko na lang sa'yo. Bulong ko na lang sa'yo.
Nakakairita.
Baliw ka, Pao.
No, that's true.
Really?
Yeah. It's mother B-boy.
Ah. Okay.
No, but yeah, I always was excited, but during that time, I think parang hindi pa siya <laughs> maiwalay sa on-screen love team niya that.
Ngunit ngayon iba na ang sitwasyon, proud jowa na ang atake ni Paulo kay Kimmy, lalo na nga at ang bongga ni Kim Chiu bilang Tanduay Calendar Girl, marami siyang kinabog sa pagiging calendar girl. Ang sexy-sexy din naman kasi ni Kim sa ilang larawan na ibinahagi niya sa kanyang social media accounts, kung saan ay nakatwapis lang siya.
Palaban sa kaseksihan si Kimmy, at syempre, sosyal din ang dating ni Kim at kahit nakatupis lang siya ay hindi bastusin ang kanyang dating. Curious nga ang mga fanay kung ano daw naging reaksyon ni Paulo Avelino sa sexy pictures ng babaeng halata na mahal niya. At tanong din ng mga fanay, kung i-display ba daw ni Paulo sa kanyang bahay ang 2025 calendar ni Kim, at saan daw kaya ito ilalagay ni Paulo. Nakakaaliw ang iba't ibang komento ng mga fanay. Sa room daw dapat ni Paulo ilagay ang poster o calendar ni Kim. Dapat daw sa tapat ng bed ni Paulo, para kita niya kapag nakahiga siya. Sa bawat sulok daw dapat ng bahay ni Paulo may calendar. Pwede din daw sa may ulunan o kaya sa paanan para laging kita. Meron din naman nagsabing dapat daw ay sa kisame, sa room ni Paulo. Kahit san pa yan ilagay ni Paulo, ang importante matagal nang nasa puso niya ang kanyang Chinita Princess.